Eto na mga kabasketball, Dwight Ramos dumoble na yung sahod sa Japan B-League. Gaano ba katotoo na siya na yung may pinakamalaking sahod sa mga Pinoy ballers natin dyan sa Japan? Kai Sotto, mas lalong titindi yung training ngayong off-season at dating commissioner ng PBA, inisa-isa yung mga bagay na dapat pagtuunan ng pansin ng mga namumuno dyan nga sa PBA. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Sa kakalabas nga lang na pasabog ni Homer Sayson sa spin.ph ay sinabi nga nito na malaking pera yung makukuha ngayon ni Dwight Ramos dyan nga sa kanyang kupunan na Levanga Hokkaido, kasi nga narenew siya mga kabasketball. At ayon nga sa kanya ay aabot sa 600,000 US dollar ayon sa kanyang source itong isang taon na sasahurin ni Dwight Ramos o 50,000 US dollar per month. So nagkakahalaga yan sa piso ng almost 3 million, 2.9 million a month mga kabasketball. 34.8 million pesos per year yung makukuhang sahod netong si Dwight Ramos. Ang matindi dyan, noong unang season niya sa Japan B-League, doon nga sa Toyama Grouses, doon sa pinaglalaruan ngayon ni AJ Edu, 25,000 US dollar lang. So kung ngayon 50 na, dumoble na po yung sahod niya dyan sa Japan B-League. At may mga nagsasabi, no? May mga nagpo-post dyan sa mga page na si Dwight Ramos na raw ngayon ang may pinakamataas na sahod sa mga Pinoy ballers natin mga kabasketball. Gaano ba katotoo yan? Ang totoo dyan mga kabasketball, kung napansin nyo mismo yung pagkakasulat ni Homer Sayson, ang sabi niya, pagbalik daw ni Dwight Ramos dyan sa Japan B-League, he will do so as one of the highest paid. As one, hindi siya sinabing as the highest paid, di ba? Isa siya sa mga highest paid. Kasi alam din ni Homer Sayson, siya rin ang balita niyan eh, na si Kai Sotto nga, ang pinakamababang offer sa kanya ay 600,000 US dollar. Yan. Gaya nung kay Dwight Ramos, yung 2.9 million pesos a month. Yan yung pinakamababa. Ang pinakamataas ay 900,000 US dollar. So mali or 4.35 million per month pesos mga kabasketball. Ganyan kalaki. At paano ko nasabi na hindi 600 yung kinuha ng kampo ni Kai? Kasi po, ito, binanggit sa akin to nung source ko matagal na, no? Ang pinakamababang nag-offer kay Kai ay yung dati niyang kupunan, yung Yokohama B-Corsairs.
So como hindi nga siya pumunta ron, dito siya sa Alpas maglalaro, hindi $600,000 yung kinuha niya. So lumalabas si Kai Sotto yung may pinakamalakas na ay pinakamalaking sahod diyan nga sa Japan B-League. At speaking of source mga kabasketball, mabanggit ko lang, magiging 4 times a week na itong pag-iensayo ni Kai Sotto ngayong off-season mga kabasketball bago siya bumalik diyan nga sa Japan B-League. Ngayon puntahan naman natin itong sikat na sikat na na PBA, no? Pinag-uusapan po sa iba't ibang mga bansa, sa Europe, sa Amerika, siyempre ibabalita yan, no? May mga post na tayong nakikita sa Basket News, sa Europe yan mga kabasketball, diyan sa maraming mga post na lumalabas ngayon. At maging si Josh Bett, no? Hindi siya makapaniwala. Sabi niya, wait a minute, this 4-point shot in the PBA is actually a real thing. Diba? Sabi niya. Kaya lang yung mga komento mga kabasketball, yung mga Pinoy, eh kumbaga nahihiya sila na ganon yung nangyari. Kasi ayon nga rito sa dating commissioner ng PBA, kumbaga hindi niya i-judge itong 4-point shot na inimplement ng PBA para sa innovation, no? Maganda naman talaga may innovation eh. Yun nga lang, sabi niya, may mga bagay na mas dapat tutukan itong mga namumuno diyan sa PBA. Gaya ng mga farm teams, salary cap, parity, gate attendance, saka independent na commissioner. Kasi parang hawak sa leeg eh. At meron pa, may dadagdag pa ako, yung height limit, sana mawala na rin mga kabasketball. Kayo, ano masasabi nyo? Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.